Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Welcome dito sa palatuntunang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po'y gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit kung hindi maangkin ang kagalingan, walang maintenance medication na synthetic drugs. Nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pangalaga ng kalusugan. Ito'y napatunayan na ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded Filipino inventor sa herbal sa Pilipinas at kasama po yung ating inventor, chairman of the board ng Doc Alternatibo, si Inventor Magdalena Dilibo, na siya'y ating sinundan at pinagpatuloy na adbokasya sa alternatibong panggagamot. Ang inyong kadok Alternatibo, Doc Vince Lambak, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Healing.
Puso ko'y iyong sinisiyasat.
Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos at ngayong oras, ang banal na mensahe nakasulat po sa Mateo talata 5, Kapitulo 6. Mapalad ang mga taong hangad ay matupad ang kalooban ng Diyos, dahil tutulungan sila ng Diyos na matupad iyon. Nakasulat po sa Mateo talata 5, Kapitulo 6. At marapat isabuhay kapanalig sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Dok Alternatibo.
Dok Alternatibo Newscast.
Dito naman tayo, mga kaalternatibo, para sa tamang gabay at tungo sa malusog na pangangatawan at hindi masakitin kung tinamaan man ng sakit. Maangkin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication na synthetic drugs upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effect. Kaya ang pinakauna nating gagawin, kailangan ho na maintindihan ho natin yung tamang yung batas ng ating pangangatawan upang madali ho ang tunay na kagalingan ng ating buhay. Kung tinatamaan ho kayo dyan ng matinding arthritis at kailangan ho natin at tubig para isaayos ang tamang sirkulasyon ng ating dugo sa ating katawan. Hindi naakyat ang iyong uric acid. Alam nyo kung mayroon kayong fulvic minerals at magnesium ascorbate at saka HA+, eh parang meron ka ng butika dyan sa iyong pamamahay. Makipag-ugnayan po tayo sa ating mga nalalapit na mga branches para ika nga maibabahagi po yung pagtuturo dapat ho natin maintindihan. Isa namang patunay ang natulungan dahil tinuro natin at sinundan, narito po ang kanyang testimonya.
Ma'am, pakisaysay yung kumpletong pangalan po natin.
Ako po si Rosario Y. Galisa, nakatira sa Purok Maligaya, sa Lakit, Kiamba, Sarangani.
Ilang taong gulang?
65 years old na ako.
Ayan. Anong trabaho noon, ma'am?
Retired teacher po.
Ayan. Ma'am, pakisaysay daw ano yung nararamdaman mo before ho kayo nagtungo dito sa Dok Alternatibo.
Yung before nagtungo ako dito sa Dok Alternatibo, yung heart ko parang hindi ako gaano makahinga. Then tulog ko, hindi ako gaano makatulog sa gabi.
Okay.
Tapos ang kain ko hindi gaano maganda ang pagkain ko. Then laging nagabinhod yung aking mga paa, mga kamay.
Manhid, manhid. Oo. Mga ilang taon nyo na ito nararamdaman, ma'am?
Almost siguro nung nagaturo ako, Doc, nararamdaman ko na talaga yun.
Ayan. Meron ka nang iniinom ng mga synthetic drugs?
Mayroon, Doc, may maintenance ako noon. Pero nung sinabi ng kapatid ko na sabi niya mag-Doc Alternatibo ka na lang. So nagpunta ako dito.
Yes. Oo.
Yes. Tapos, yung nagpa-blood, before nga hindi pa ako nag-Doc Alternatibo, ang mga blood chem ko, marami akong red.
Oo. Hindi maganda.
Hindi maganda. So, nung ngayon, 3 weeks ago na nag-blood chem ako, maganda na ang labas, okay na lahat, wala na yung mga red.
Ayan. So, magandang resulta, ma'am?
Maganda po ang resulta sa Doc Alternatibo.
Ayan. Kumusta yung Nahirapan ka maghinga noon?
Okay na okay na. Saka ang sarap ng tulog ko.
Ayan.
Yan ang maganda. So, lagi ko na lang hinahanap yung mga binibili ko dito na iinumin.
Ayan. Oo. So sa atin pa, ma'am, yung maintenance mo wala na.
Wala na, inalis ko na lahat yung maintenance ko. Marami akong hindi nainom. Dahil kung yung iniinom ko na yun noon, iba ang pakiramdam ko.
Ayan.
Pero ngayon dito sa Dok Alternatibo, maganda ang aking pakiramdam.
Ayan. Ma'am, ano yung maging apila nyo sa mga tao nagdadalawang isip, ma'am?
Ang gusto ko lang ipaano sa mga nagdadalawang isip, dito na kayo sa Dok Alternatibo. Dapat sundin talaga yung formula at number 1 ang ating pagdarasal sa Panginoon.
Formula. Ayan. Ma'am, pakisaysay uli yung kumpletong pangalan natin.
Ako po si Rosario Y. Galiza.
Ilang taong gulang?
Nakatira sa Purok Maligaya, sa Lakit, Kiamba, Sarangani.
Ilang taong gulang?
65 years old, retired teacher.
Retired? Okay, salamat po.
Yan ang pruweba sa kaepektibo na itinuro natin sa Dok Alternatibo. Puntahan po ninyo ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan.
Nakatulong talaga, malaking tulong yan, cleansing formula.
Ang vitamin C IV nakatabang gyud kay nako.
Dito ko po natagpuan na may pag-asa ang may kagalingan.
Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa akoang sakit nga gabinhod akong lawas.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Dok Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar.
November 11, Sabado, sa Pasay. Matatagpuan sa CYA Land Building, corner Celia Street, Barangay 75, along EDSA, harap ng STI College, Pasay City. November 12, Linggo, sa Cubao, Quezon City. Matatagpuan sa PYP Mansion 2, Ignacio Diaz Street, Cubao, Quezon City, behind Samson Tech College. November 13, Lunes, sa Malolos City, Bulacan. Matatagpuan sa Kilometer 37, MacArthur Highway, Liza Queen Building, Barangay San Pablo, Malolos City, Bulacan. November 14, Martes, sa 13 Martires. Matatagpuan sa San Agustin, 13 Tanza Road, 13 Martires City, Cavite. Matatagpuan sa Central School Elementary. November 15, Miyerkules, sa Lipa City, Batangas. Matatagpuan sa District 1B, JP Laurel Highway, Barangay Marawoy, Lipa City, Batangas. Color Green Building besides Marawoy Aluminum Services. November 16, Huwebes, sa Tarlac City. Matatagpuan sa MacArthur Highway, 3J Revita Building, Sitio Pag-asa, Barangay San Rafael, Tarlac City. November 18, Sabado, sa Balanga City, Bataan. Matatagpuan sa Banzon Building, Capitol Road, San Jose, Balanga City. November 17, Biyernes, sa Infanta. Matatagpuan sa Plaridel Street, Poblacion 38, Infanta, Quezon. November 20, Lunes, sa Cabanatuan.
Matatagpuan sa Dinar Building, Barangay H. Concepcion, Maharlika Highway, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Tapat ng Fuel Star Gasoline Station at Chowking.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee 200 pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Ang Dok Alternatibo bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang magabayan kayo sa tamang solusyon diyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis ng sakit, hindi na magme-maintenance medication ng synthetic drugs at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya ang napaka-importante, mga kaibigan, makausap kayo personally dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod ng cleansing program sa Natural Mega Vitamin C IV at dagdag pang patunay na kailangan na ihinto na shape ang mga maintenance medication na synthetic drugs. Narito po ang panayam na sumunod dito sa cleansing program at Natural Megadose Vitamin C IV ng Dok Alternatibo.
So yun, ma'am, di ba nag-undergo ka ng cleansing and vitamin C infusion? Kumusta sa inyo, ma'am? Na-stop ba yung maintenance ninyo automatic?
Opo. Ang dami ko pong talagang sakit. Bukod sa mataas ang sugar, cholesterol, marami po, may heart enlargement ako. Ito yung baga ko. Marami po talaga. And then sumasakit din yung ulo ko palagi noon. So, in-try namin, yung dalawa kami na asawa ko na mag-ano ng vitamin C kahit po
Medyo mahal.
mahal.
<laughs>
Pero pinag-ipunan ko po talaga. Talagang pinag-ipunan ko yun para sabi ko, para naman gumaan Pakiramdam ko kasi nababalitaan ko yung mga nagpa-vitamin C.
Yung pakiramdam.
Talagang mga gumaan yung pakiramdam nila.
Wala na yung maintenance.
So, intry ko po talaga. And thank God kasi nabawasan yung talagang
Karamdaman.
matinding karamdaman ko. So, hanggang ngayon, ang dami ko nang na-convince na ito talagang karton-karton.
Oo. <laughs> Oo, I prove it.
Karton-karton ang na-purchase ko nito, nakakarating na sa Ilocos, Ilocos Sur, Ilocos Norte.
Oo.
So, nagpapasalamat ako dahil nandyan itong Dok Alternatibo, yung invento ni Doc Ed, at talagang nakakatulong po sa ating lahat.
So,
And sana marami pa tayong mahikayat na makijoin sa atin kasi talagang maganda yung mga natural na gamot. Sa ngayon, ito pa rin ang aming mga ginagamit, mga Fulvic, lahat, lahat yung mga nandito. <laughs> Talagang yung toothpaste naman po, yan ginagamit ko din para sa mukha, para sa feminine wash. Ayan, ang dami kong Gamit.
gamit.
Kahit hindi na ako magdadala ng sabon, basta may toothpaste, yan, nandyan na lahat. Kompleto na, from head to foot na. Di ko pwera lang sa shampoo, pero hindi ko pa <laughs> nasubukan yan. Ayun po. So, maganda po talaga.
So yun, ma'am, anong pangalan natin, ma'am, para makilala tayo, edad at taga saan po?
Ako po si Teresita Pariñas from Lal-lo, hindi. <laughs> Bangag, Lal-lo, Cagayan, baliktad.
Ilang taon si ma'am para ma-reveal naman?
58.
Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan ng isa ho nating sumubok sa formula ng Dok Alternatibo. Hindi na po pabalik-balik yung kanyang karamdaman, pero nung makarating dito sa Dok Alternatibo, sinundan ang cleansing program at natural mega vitamin C IV at hindi na na-ospital, naalagaan ng malusog na pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa mga itinuturo ng Dok Alternatibo. Kaya sundan, pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na mga branches upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program, ang Megadose Vitamin C IV. Mabuti, daluhan ang naka-schedule na mga herbal at natural healing seminar sa branch. At sa loob ng iilang oras, maintindihan, mapakinggan ang alternatibong panggagamot. Dalhin lang po ang mga medical records or meron kayong laboratory result sa pagdalo ng seminar para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar. Libre na ang check-up and counseling basta magpa-advance, magpa-register kayo dyan sa mga branch.
Nakatulong talaga, malaking tulong yan, cleansing formula.
Ang vitamin C IV nakatabang gyud kaayo nako.
Dito ko po natagpuan na may pag-asa ang may kagalingan.
Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa akoang sakit nga gabinhod akong lawas.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Dok Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar
November 21, Martes, sa Kiamba, anaa sa Josefina Cortez Building, Anthony Street, Poblacion, Kiamba, Sarangani Province. November 23, Huwebes, sa Surallah, anaa sa Dorto Villanueva Building, Ala Valley Drive, Surallah, South Cotabato, along the highway beside Makilala Office. November 24, Biyernes, sa Gensan, anaa sa Animas Building, San Pedro Street, Lagao, General Santos City. November 22, Miyerkules, sa Tacurong, anaa sa Unit 39 and 40 Dragon Commercial Complex, National Highway, New Isabela, Tacurong City.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee, 200 pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Abangan pang ibang schedule ng seminar kaya magpa-advance, magpa-register po kayo para makatanggap ng regalo, healthy foods during seminar. Libre na po ang patak ng Fulvic Minerals kaya huwag kong kalimutan magdala ng 1 litrong tubig. Libre na rin ang pagpatak ng eye solution. Kasabay na po ang promong buy one take one, buy one take two. Maka-avail kahit hindi pa member dahil nasa transition period pa rin tayo. Huwag hong pahuhuli ang susi para maka-avail ng promo, magpa-advance, magpa-register po. Abangan ako kasama po ang team ni Inventor Magdalena Dilibo. Nandyan ako ngayong November 11, Saturday sa Pasay City. November 12, dyan sa araw na Linggo, Cubao, Quezon City. November 13, Monday, Malolos. November 15, Baguio City. November 16, Laoag. November 17, Abulug. Sa ating mga kababayan dyan sa taga Cabanatuan, November 20, dyan sa Tacloban, 23, at Surigao, 25, November 27, Butuan City, at November 28, Cagayan de Oro City. Abangan ho yung team ng ating inventor, Inventor Doc Edgar Lozada Dilibo, kasama po yung ating inventor, yung ating chairman of the board na si Inventor Magdalena Dilibo, kasama po ako, Doc Vince Lambag, Doctor of Ministry and Natural Healing. Abangan, mga kadok Alternatibo. Magpa-advance na po kayo magparehistro para ika nga maangkin ang tunay na kagalingan ng iyong iniindang problema.
Dok Alternatibo Newscast.
Patuloy tayo sa ating palatuntunan. Yung ating mga distributor, ating kumustahin. Meron tayong mga distributor ng ating Mixten Herbal Coffee. Abangan nyo yan, atin niyang bibigyan tutok dito sa ating palatuntunan.
Narito mga distributor ng Dok Alternatibo, Pulong Palazan, Candaba, Pampanga, sa tabi ng Arca Boundary of Candaba, Pampanga and Baliwag, Bulacan. Evangeline Bondoc, Bacolor, Pampanga. Teresita Inocencio, 946 Banga First, Plaridel, Bulacan. Joanna Aguirre, Dampol First, Pulilan, Bulacan. Maria Senorin, Valenzuela City.
Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Dok Alternatibo Herbal Products kahit hindi pa member. Bibigyan ka ng 40% discount. Tandaan, 40% discount sa door-to-door delivery. Narito po ang hotline, 0946-967-3211. Aking uulitin, 0946-967-3211.
Marami nang nagsilabasan na herbal ngayon. Merong nanggagaya. Ngunit meron namang may sariling timpla. Pero sa panahon ngayon, kailangan nating makasiguro. Doon na tayo sa subok ng panahon. At marami na ang natulungan. Dok Alternatibo, subok at pinagtibay ng panahon.
Dok Alternatibo Newscast.
Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot sa herbal at natural na lunas, mga pamamaraan sa pagsagot sa mga health concern. Narito po ang gabay na siyang sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya sa bawat branch ng Dok Alternatibo buong Pilipinas. Mula sa founder, inventor, Doc Edgar Lozada Dilibo. Ito po yung hotline, 0946-967-3211. Aking ulitin, 0946-967-3211. Anong kagandahan, Doc Fernan, itong vitamin C ng Dok Alternatibo?
Ang vitamin C po ng Dok Alternatibo, Doc Beans, ay napakaganda. Gawa po ng ito ay natural at medyo mataas yung dose. Diretso po yun sa ugat ng pasyente through IV. So, intravenous feeding. So, ugat hanggang diretso sa puso. At mabilis din po yung draining ng kanyang mga impurities sa katawan via ng ating kidneys. Lalabas na po agad yung dumi via the urine, perspiration, tapos sa fecal matter niya kasi inilagay nga ng mas mataas na dose. At ang maganda, tumataas ang immunity at habang tumataas ang immunity, lumalakas ang resistensya natin, gumaganda ang tulog, tapos yung pagkalat ng metastatic na mga cancer cells ay nabawasan. Ganun din po yung takot, dapat mabawasan kung lumalakas po yung ating pananampalataya sa Diyos.
Ayan. Pangalawang tanong, Doc Fernan, bakit ba talaga yung nag-iedad ka ng 30 years old, bakit lumalabas yung grabing mga karamdaman? Ano at ano po ang magagandang gagawin natin nito?
Minsan po kasi dahil sa sarap ng buhay natin, Dok, nakakalimutan yung mga basic sa pagpapanatili ng ating kalusugan. Di ba sa sasakyan na, Doc Vince, sa unang 5 taon ng bagong sasakyan, pwede mo yung birit-biritin. Okay pa siya. Yung speed niya, napakaganda. Lahat ng performance, okay. Pero kapag tumatagal, kagaya din po ng tao, pumasok ka na ng line of 3. Minsan nga, mas maaga pa kung abusive yung tao sa kalusugan. Hindi na nag-ehersisyo, hindi na kumakain ng tama, hindi na natutulog ng tamang oras, naglalaro o kaya nanonood na lang ng YouTube o kaya ng television. Nakalimutan na magpahinga, Doc Vince. At the same time, yung tubig nila, instead na uminom ng tubig lang, di kolor. Hindi tama yon. Ano pa? Nawawalan na po tayo ng pananampalataya doon sa lumikha sa atin. Kaya minsan binibigyan niya tayo ng leksyon upang matuto at magkaroon ng kaalaman na hindi tayo nag-iisa. Merong lumikha sa atin, Doc Vince.
Ayan.
Ito ang gabay ng alternatibong panggagamot para sa herbal, natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya sa bawat branch ng Dok Alternatibo. Makausap personally, ma-check ang physical condition para sa tamang pagsunod sa cleansing program at natural megadose vitamin C IV sa mga tinamaan na ng komplikasyon dahil marami ng maintenance medication na synthetic drugs.
Nakatulong talaga, malaking tulong yan, cleansing formula.
Ang vitamin C IV nakatabang gyud kay nako.
Dito ko po natagpuan na may pag-asang may kagalingan.
Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa ako ang sakit nga gabinhod akong lawas.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Dok Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar.
November 14, Martes sa Tandag. Matatagpuan sa Kentos Building, Osmeña Street, Bagong Lungsod, Tandag City. November 15, Miyerkules sa Cantilan. Matatagpuan sa Aurelianeda Street, Jesse Eparaguera Building, second floor, Linintian, Cantilan, Surigao del Sur. November 25, Sabado sa Surigao. Matatagpuan sa Amat Corner, Sarveda Street, AY Tandan Building, Surigao City.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee, 200 pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Kaibigan, masakit man ang pamamaalam pero kinapos po tayo ng oras. Hanggang sa susunod na kabanata ng ating presentasyon, sa pangalan ng ating founder, inventor Doc Edgar Lozada Dilibo, kasama po yung ating inventor, chairman of the board ng Doc Alternatibo, Inventor Magdalena Dilibo. Ako po ang inyong gabay, Doc Vince Lambag, Doctor of Ministry and Natural Healing. Isang mapagpalang araw at mabuhay ho kayo.
Dok Alternatibo Newscast.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.